Pulis na bumanat kay P B B M sa social media, sumasailalim o sumailalim sa neuropsychiatric test. Ayon po yan sa P N P. Narito ang news scoop ni Kim Gomez.
Sumasailalim na sa neuropsychiatric test si Patrolman Francis Steve Talion Fontillas, ang pulis na nagpost sa social media ng pambabatikos kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at pagkontra sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, mayroon ng history ang pulis ng erratic behavior at mood swing noon pang twenty twenty-three kaya't sumailalim ito sa medication. Samantala, bukod sa isinampang reklamo ng Quezon City Police District na inciting to sedition, inihahanda na rin ang pagsasampa ng kasong administratibo. Pinag-aaralan na rin ng P N P kung dapat na disarmahan ang nasabing pulis. Muling binigyan diin ni Brigadier General Fajardo na mahigpit na ipinagbabawal sa kanilang hanay ang maghayag ng kani-kanilang saloobin sa social media, lalo na kung ito ay may kinalaman sa politika. At yan ang News Scoop. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.